Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan.
Hindi ito maaari. Lalaban ako. Lalaban tayo.
Eto tayo, ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman
Sakto dugo. Kaya pinilit ako nito.
iyo ko
Sa pilitan pa. Okay lang yan, Pai. Nahimatay ka lang eh. Isang beses lang yun. Okay lang yan. Diyan naman tayo.
palagi, palagi. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap
Bye! Shoutout mo naman yung mga kabataan dyan, oh.
sa huli palagi.
Bye! Oh, na. Oy!
Meron pa?
Oy! Shoutout mo yung mga kabataan dyan.
Pipiliin kong maging sa'yo.
Ayo, manong ulam.
Pa?
Bye, shoutout mo yung mga kabataan.
Ulit-ulitin man, nais kong malaman
Go.
Sinong bakla?
iyo ako.
Sinong bakla? Ha? Sinong bakla?
Sa
Lalaki, lalaki, lalaki. Sino bakla? Sino bakla?
pilak at ginto,
Ako.
mabuti, ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo.
Bilis! Okay.
Sa huli
Oo! Ah, go!
palagi, babalik pa rin sa yakap mo.
Yan lang ba sa tropa ko?
Mahal sa
Talaga ba? Eh, nakita kita nagiinom kasama mga tropa mo?
Eh, hindi naman. Sinungaling ka talaga.
palagi,
Ano nga ulit?
pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo.
Ko palagi.